Dito sa atin.
Sige, pahingi kami ng water, ha?
Okay. May change pa po ba 'to? May sukli pa po ba kayo?
Ha? May, oo, may sukling 36. Ay, may sukli akong 36. Sabihin mo naman. 36 ba na
Ay, nabigay mo ang kanyang ano, ID?
Oo. Ay, ito yung promo. Wala. Ang may ID lang ako ay yung ano ate, yung ito. Ah, itong kanin. <laughs> Kasi ito yung promo.
Talaga.
Ate, ano gusto mo?
Si ano,
Sige, ito na lang.
Ano kaya?
Thai pares. Ano gusto mo?
Yung
Ito. Gusto mo.
Parang okay na yan.
Oo, Thai pares.
Ay, puwet ang gusto ko. Ay,
Ah, may isa-isa, i-take out mo na lang. Ah, pwede palang ulam ni Kuya Elmer mamaya. Sa bagay, may pwede ulam pala niya mamaya. Sige. Siya, ito ang rice.
Bibigyan ko lang ng rice ko kalahati.
Kalahati lang ako, Kuya Elmer. Dahil meron pa tayong kakainin carbonara. Ito ang rice. Kainin.
Ay, saan lang natin
Ay, bless muna natin ang food. Bless muna natin. Picture. May camera po ba tayo? Picture, picture tayo. Ay, naku naman. Selfie tayo. Kuya Elmer, selfie tayo. Madilim, ano?
Dapat si Elmer ang selfie dito.
Ay, dapat pala ay
Ah, dito. Ilan pa pala mga issue natin.
Nalaglag natin. Sige, Kuya Elmer, tapusin mo muna. Para tayo ay